So, at dahil Christmas ngayon, sulitin na natin ang gala. So ngayon ang aking first destination ang Flamingo. Dito yan sa Jeddah. So, pasyal-pasyal tayo dito at mag window shopping dahil walang pera si Inday. So, dahil napagod si Inday kagagala, kumain na lang siya sa McDonald's. Umorder na lang siya ng burger at saka drinks. Yan, kain na lang tayo. So, ngayon, after kong kumain, ang next destination naman ko ay Oasis Mall as Amusement Park. Tara, samahan niyo ako. Pasyalan natin to.
So ngayon, after naman po namin mamasyal natin dito sa amusement park, dito sa Jeddah, punta naman tayo ngayon sa Jeddah Waterfront, dito sa Jeddah Corniche. Tara, samahan niyo ako. Pasyalan natin to.